Jimboy. Diso. Boss, ito, punta kami sa kliyente. Dalawang motor kami. Yun yung ating barena. Install natin CCTV. Yun! Let's go! Action cam natin, DJI Osmo Action 3. So, tama lang ang bili natin kasi hindi siya nag-overheat. Kasi pag mga GoPro nag-overheat yan eh. Tapos ang setup ko is 1080p horizon balancing. Kasi pagka 2K or 4K masyado malaki file. Tsaka masyado mabilis na kakain ng battery tsaka space. Maubos agad, 128 lang kasi SD card natin. Let's go! Bilisan mo lang, Jeffy, ha. Sa ano? Sa Arco. Maria Socorro. Doon kita antayin, bilisan mo lang ha.
Arco ng Maria Socorro?
Oo. Sa abangan, paglagpas. Paglagpas ang abangan. Yun yung kapatid ko. So, may dadaanan lang daw siya. May project din yan eh. Tumitira kasi tayo ng mga project na CCTV. Siya ang kinukuha natin kasama. Kung gusto natin na mabilis. Yan. One day I know the blue skies and won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me. Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes are too for bed. Sleeping on the bed, go. Raindrops are falling on my head, they keep falling.
I know you be patient to make me, won't believe me, won't be long till happiness takes up to greet me.
Bakit ganon?
Uy! <laughs> Pang-heels yun ah. Okay. Minsan, huwag lang ipilit. Pagod na tayo eh. Okay. Yung pa nga maganda eh, huwag na natin pilitin.
Nice.
Tayo ay papahamak ko. Katulad niyan. Katulad niyan. Katulad niyan, mga boss. Oh. Katulad niyan.
Ang layo-layo mo.
Kabanggaan pa yata. Give it up, give it up, give it up. Dito muna tayo mag-aantay, boss. So, dun lang naman sila client. Antayin natin yung kapatid ko dito. Follow mo si ano ah, si MarkJacob Channel ah. <laughs> Okay mga boss. Medyo yun na, inulan na tayo. Pero tapos naman na tayo. So another sideline. Another sideline for MarkJacob.
Sana all.
Hop, may kidlat-kidlat pa. Lapit ng kidlat sa atin ah. Yepi. Ang lapit ng kidlat. Ang lapit ng kidlat sa atin. Side mirror, ayusin natin. Okay naman ah. Yay, yay, yay. Daylight, daylight, running from the daylight, in and out from the daylight. Ay, putek. Okay. I love Banga. I love Banga mga boss. Ay, hindi basa dito boy ah. Oh. Paulan pa lang siguro dito. Kikong kikong kong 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 kong. Kikong kikong kong. Kikong kikong kong. Kikong kikong kong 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 kong. Kikong. Up, up, up. Wow!
No hands! See that? No hands! Meron siyang lookalike na. Meron siyang lookalike na. Like mo ah. <laughs> Like mo yung vlog.